At ito na nga ang pinakahihintay ng marami dahil marami ang nagtatanong kung ano ang sitwasyon namin dito at kung saan kami nakatira. At ito nga pala ang bahay kung saan kami nakatira pansamantala dahil magpapagawa kami ng bahay. At dito ko naman pinark yung sasakyan ko. Kung makikita nyo naman, maraming putik yung gulong dahil marami na yung pinagdaanan dito na lubak at maputik na daan. At ito naman ang bahay ng aking mama at papa. Katabi lang siya ng bahay na tinitirahan namin ngayon. Ito nga palang bahay na tinitirahan namin ngayon ay bahay bakasyonan na lang. Kapag may nagbabakasyon galing Manila na kamag-anak namin o kaya naman ay may mga bisita ang aking mga magulang ay dito sila tumutuloy. Pinagawa pala ito ng tita ko dati dahil tumira din sila dito ng mga ilang buwan. Isang buong malaking kwarto lang pala ito kaya walang mga division. Dito muna namin nilagay lahat ng aming mga gamit. Sinet up muna namin yung T V para may mapanooran yung mga bata. At dito naman yung aming tulugan, meron itong dalawang two king size bed. Nagawa-gawa lang ni Papa. At nasa ilalim naman ito yung lahat ng aming mga gamit para hindi makalat. Kahit makalat talaga tingnan dahil walang mga lalagyan. Heist, okay lang yan basta merong space na malalaruan yung mga bata. Dinala din pala namin dito yung pusa namin na si Harry. Mahilig pala sa pusa yung asawa ko. At yung nagpangalan naman pala ng pusa namin ay yung panganay ko. Ang lahi pala ng pusa namin ay half Siamese at half Persian. Punta naman tayo dito sa bahay ng mama ko kung saan kami lumaki. Itong bahay pala na ito ay minana pa ng mama ko sa aming lolo. Kaya sobrang tagal na at marami ng sira. Ito yung harap ng bahay, dati itong terrace pero ngayon puno na ng mga gamit. Mahilig din pala yung mama ko sa mga halaman kaya yung harap ng bahay namin ang daming iba't ibang klase ng halaman. Hindi na rin masyado naaalagaan kaya ang gulo-gulo. Matagal din kasi nag-stay yung mama namin sa Manila at walang naiwan dito sa bahay para alagaan yung mga halaman. Ito naman yung kusina nila, dito sila kumakain at nagluluto. Bago nga pala kami dumating dito ay may pinagawa yung mama ko na welcome home banner. Sobrang saya kasi ng mama ko na uuwi na kami dito sa Masbate. Almost fifteen years din kasi nang huli akong tumira dito. Ito naman yung asawa ko dito na nagtatrabaho sa labas dahil mapresko daw dito. Di na kailangan ng electric fan dahil mahangin. Ito namang anak ko dito nag-e-enjoy sa pagduduyan. Ito yung isa sa mga nagustuhan niya pagdating dito. Tara, pasok naman tayo sa loob. Ito yung bahay kung saan kami lumaki ng mga bata pa kami. Ito yung dining area at kitchen dati. Pero ngayon dito na natutulog sila mama at papa. Ayan, meron silang tag-isang higaan. Kung mapapansin nyo, sobrang gulo dahil napabayaan na. Mga ilang buwan din kasi nawala sila mama at papa dito. Yan naman yung mga pictures nila. Yan na lang yung natira, dati ang dami niyan. Ito naman yung dalawang kwarto. Yan yung mga kwarto namin dati nung dito kami nakatira. Ngayon hindi na pwedeng tulugan kasi malapit nang magiba. Puro anay na kasi yung kahoy, sobrang tagal na kasi. Hindi pa daw ako pinapanganak, nakatayo na yung bahay na to. At ito naman yung nag-iisang Bible verse na nakadikit sa pader ng bahay namin. Ito yung kauna-unang Bible verse na na-memorize ko.
Tara, punta naman tayo sa likod ng bahay namin. Dito nga pala ay maraming alagang manok ang aking papa. Yung mga lalaking manok lang pala yung mga nakatali. Lahat ng mga babaeng manok at mga sisiw ay nakagala lang dyan kung saan saan. Kaya minsan maririnig nyo sa background may mga titilaok na manok. At itong part naman na ito kung saan sa likod ng bahay nila mama, dito namin plano itayo yung magiging bahay namin. Kaya abangan nyo kung ano magiging itsura ng kakalabasan ng aming bahay. Medyo masukal pa ito at maraming puno pero ipapaputol namin yan lahat para matayuan ng bahay. Tapos ipapagiba namin tong part na ito ng bahay nila mama dahil puro anay na at magigiba na. Tara, punta naman tayo dito sa bandang likod ng bahay nila mama. Medyo malawak pala yung lupa nila dito at puro niyugan. Ito kasi yung main product ng lupa dito, yung kopra. Every two to three months, meron silang i-harvest at pagkakakitaan. Aside from that, wala nang ibang pinagkakakitaan or product yung lupa na ito. Pero marami din palang prutas na nakatanim dito katulad nito, merong langka, may mga saging, dragon fruit, lansones at rambutan. Pero ang plano ko dito sa lupa na ito ay mag-aalaga ako ng kambing, baka, tupa, at magmamanukan din ako. Yung paitlogin at forty-five days na manok. At kung paano ko gagawin yon, hindi ko pa rin alam. Parang si Kuya Renan lang ah. Magtatanim din pala ako dito ng mga gulay for our daily consumption para libre na at hindi ka nabibili. Dito kasi sa bukid, pag masipag ka, hindi ka magugutom. Ika nga nila, kapag may tinanim ka, may aanihin ka. Ang dami ko pang plano at gustong gawin dito, unti-unti lang at sana ay magkatotoo. At kung mangyari man yun ay sana ay nandyan pa rin kayo.